Ayan, pauwi na, pauwi na mga lola niyo. Tapos na kami mag-renew ng aming kontrata.
Nahiya baga ako kanina nung sabi ng sabi ng babae na, "Ate, sa bahay kayo nagtatrabaho?"
Hmm? <laughs>
Oo, sabi niya, hindi man halata na sa bahay kayo. Kasi yung mga personal, hindi, sabi niya, mga personal appearance niyo, tingnan, mapagmumukha niyo.
Kasi yung attire daw nat <laughs>
Sana all.
Yan, tapos na kami mag-renew ng aming contract. Oh. Another contract for ano, ten years.
May isa doon kawawa.
<laughs>
May isa doon kawawa ang attire no.
Bakit?
Naka-uniform, ang pangit niyang uniform, nag-jacket lang.
Mm, no, mahigpit man siguro amo no, nakahijab pa. Yan, kaya pag pumupunta ng mga ganyan, syempre, napupuna tayo ng ibang kababayan natin.
شنو هذا؟
Yan, pauwi na kami. Maulan, maulan.
Dati din, nung nagsasalwa pa tayo, te.
Mm.
Masabay din tayo.
Mm.
Sinabihan din tayo. Akala ko sa office kayo nagtrabaho.
<laughs> Hindi, yung blazer daw kasi natin.
Hindi man.
Sabi,
Sabi, sabi mo kasi naka-blazer kami. Sabi niya, hindi. Sa personal appearance niyo, hindi kayo mukhang katulong.
hindi, sinabihan pa nga tayo tapos naka-blazer pa kayo ng ganyan. Sabi ko, binigay mo lang yan ni amo mga blazer. Sinus sinusuot.
Paano kasi yung iba, te, kahit katulong, pabaya na lang.
Oo, sinusuot na. Mm, dapat pag mga ganyan, lalo na pag mga ganito ang pupuntahan, mga katulad ng embassy, oo.
Government, ano.
Mag-ayos-ayos mo ng konti, ayan. Pero hindi ako nagsuot, nakapusod pa nga.
Kumusta na ka si Risa ron?
Nakapusod pa nga ang aking buhok, oo.
Aman.
Hmm.
Mm.
Mangga.
شنو؟
Mangga. Mo, ah, mo sour. Good.
Eh, patikim daw. Yan, one dinar, mangga.
Hindi lang ako makabukas ng bagoong, te.
Ay, wag kang magbukas ng bagoong, Diyos ko.
Kumuha ka.
هذا شوية one dinar.
Mm-mm.
Wow, too much money.
Mm. Okay.
This my uh, Celia, the outside of the good.
Ay, kali, hada already
Ana istiri asan ogaf hada bara sawi payment matar hada malhadi sawi di umbrella.
sliced. Mm. Hada real. Ayoko na.
Mm.
Mamaya na kakain. Kasi wala kaming almusal, tas mangga yan. Pero marami kaming binili. O, bi Huwag ito yung magbukas dito ay.
I-try ko nga yung bagoong. Muhammad.
Hmm.
Ana akil bagoong.
ما في ريحة مني.
Madre.
<laughs>
Ka oh. Mm.
بعدين ريحة أنا سوي no تنسى.
Mm. Ang sarap kayo.
Wala akong kumain. Mamaya na sa bahay. May ulam sa kanin.
Sarap.
Si Risa kasi hindi mahilig sa mangga. Inalo ko siya, tinaw, binidyo ko siya. Anong gusto mo? Ito talagang kabilin-bilidan niya. Daing na bangus sa kasama namin. Pinabili niya. Marami din sa embassy.
Okay.
Ayan.
Risa wake up madre هذا.
Malamig up.
Wake up, Risa. Tapos ito ang babanatan kapag dating.
ماما بير ما في انت كده ما في
Gutom na gutom na ako.
Ay,
Ayan,
انت هذا
mama, abi
bihon.
ها بعدين هذا
Hada atla bet.
Mm.
Kalam. Alin Ijibet kalam.
Tapos, hopya, ang paborito. Ay, hopya ka din, te. Ilan binili mo?
Mm. Kalam.
Tig-isa kami ni Risa nito. Tapos, ito pala, oh. Gustong gusto to ni Risa. Ayan, balat ng manok.
Baka masakit ang tiyan ko. Hamad ah.
مشان مشان سيلي باريس.
Ako.
Hmm?
سيلي باريس.
<laughs> Lapa, Risa Kalam, San Paris, sa
Ako te, paborito ka. Paborito ka kasi
ها
Acham, sa Achamgul.
kasi ang ito binili ko. Dalawang ganito.
Ah, dalawa sa'yo.
Mm, isang bihon.
باريس هذا wake up.
Eh, Paris, wake up. Ka kalam.
Isang hopya. Mango. Tapos ang free ko, mango din ang kinain ko. Ay.
Ako ang free ko bihon kasi paborito ko yung bihon. Uy, wala ako ting manok, bigyan mo ko.
امسك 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 هذا
Ah, ah, matapon naman.
هذا هذا مانجو مانجو.
Ha?
Chili minggo daw.
امسك مانجو بعدين down.
Hindi may after?
Ah, banatan ko to, initin ko lang o bihon, di ba?
Mm.
Oh. Masarap nga mangga kasi matamis. Hindi siya maasim. Yan, kahit mga walang almusal, lalabanat. Nagkape lang kayo bago umalis.
Ang sakit naman ng likuan dito.
Oh yeah, full pocket.
Mm, astiri na ke? Ay, ano?
Kita musa بعدين أنا ما يدي
Iulam ko tong bagoong sa kanya.
Hala, tayo magluto ka pa. Anong oras na? Kaya pa.
Alas onse media na.
Pressure cooker mong gamit mo?
Mm.
Sabi ko ayaw ko, pero sige akong kain.
الحين بسوي أكل pressure cooker.
Mm.
أنا
Tulog na tulog pagdating ko sa sasakyan.
Kasi I think kinatok ko nga.
<laughs>
يجي.
Mm, maulan. Maulan din dito. Kung nga, doble ang suot ko. Akala ko sobrang lamig sa labas. Hindi naman pala.
Nilalamig pa rin ako, te, kahit ganitong suot ko.
Lahat ng makita ko doon, puro may pekas eh. No?
Mm-mm. Yung isa kawawa yung mukha.
Mm-hmm.
Maraming dagko ang tagayot. Ang pula-pula pa. Tapos naganon siya, te, oh.
Dapat bumili siya sa mga online. Ang dami-dami.
Naganon siya. At tanungin ko, sin tanungin ko sana ko, ate, baka hindi yan normal na tagyawat, allergy na yan. Sabihan ko sana. Dapat mag-offer.
Hindi pa ganyan, ipadadalhin mo yan sana sa doktor kung magsabi sila.
Yun nga sana sabihan ko, te, sabihan ko sana mag-off, mag-ano ka sa, at, sa amo mo na.
Sa online, ang dami-daming nabibili.
Kawawa niya.
Mm.
Parang pinabayaan na lang yung mga mukha nila.
Mm-mm. Paano pag uwi sila ng Pinas?
Kaya nga, karamihan kasi nakita namin sa embassy, siyempre, maraming kababayan. Karamihan lahat may pekas sa mukha, mga nakakaawa. May pekas din naman kami, pero hindi grabe katulad ng mga nakikita namin. Kawawa, laging, lalo yung, hindi parang, hindi siya pulati yung dito, parang purple na ba?
Mm-mm.
Dito, pag, pag ganun siya. Nakakahiya namang batiin na ano.
Baka yung ginagamit niya, hindi siya hiyang.
Yung kasabay natin pagbayad ng S S S ngayon, te.
Yung naka-green?
Kay ang pekas talaga niya puno dito.
Ng overcoat?
Nakita mo ba yun siya?
Oo.
Maliit lang na babae. Yung sinabihan ko, te, baka mahulog ang cellphone mo.
Oo.
Iba yung pagkapekas niya, te. Baka nagparagamit yun siya ng mga rejuvenating na ano.
Tapos, hindi consistent ba ang paggamit? Tapos, walang sunscreen.
Diyos ko.
Tapos, lantaran sa init.
Hindi, kung gumamit yun siya ng, yung ginamit ko ba peeling lotion, ibakbak yun lahat.
Kaya nga.
Nahiya man ako mag-ano ba, baka ma-offend pa. Sabihin, pakialam eh, baka pag sinabihan mo, ma-offend, sabihin. Pakialam, meron naman tong Pinay. <laughs> Kaya na, wala, nakatingin lang kami. Kahit mga sila mga nakakilay, tayo hindi, at least hindi man ano, hindi man masyado yung pekas. Pagka may pekas kasi marami namang mabibili sa mga online store, di ba? Mga live sell, nagda-live selling sa TikTok, marami.
Paano, pabayaan lang kasi, porket katulong, ganyan ay sus.
Oo, dapat aalagaan lagi yung face, nako.
Kakawawa pag uwi mo sa Pinas.
Para pag uwi naman sa Pinas mukhang malinis. Kasi pag umuwi ka ng ganon sa Pilipinas, no? Tapos puro ka, puro ka tagihawat ng ganon.
Lalo yan.
Ang lalaki pa naman yung isa nating kababayan, naawa nga ako. Puno talaga siya dito. Di pati leeg niya meron.
Mm. Hindi yan siya hiyang sa may ginagamit niya.
Di, hindi siya normal na tagihawat eh, kasi malalaki. Parang butlog-butlog na ba?
Yung ano nga sana, yung ang dami pang purple na dito.
Purple na.
Kakausapin ko sana siya.
Mm-mm.
Kasi ialok ko yung Dermovate brown ba na cream, ointment.
Mm-mm.
Kasi tingnan mo ako dito, oh. Oh, di ba wala na. Gabi-gabi ko nilalagyan.
Dapat sinabihan mo, ikawawa man.
La, labon, pag paggabi, pag maglagay ako ng feeling lotion, kinabukasan, ang daming maglabas sa akin ng mga ano dito, pula-pula, kati-kati.
Di, ano mo lang. Akala ko hindi ka na nagamit. In-stop mo na kay allergy ka.
Ngayon, nag, nagbalik ako, te.
Oh.
Maglalagay ako sa gabi.
Mm.
Feeling lotion, pagka umaga. Kung saan ang pinaka-dry ko na skin, yun ang lagyan ko ng portion lang ng ointment.
Dermovate.
Oo, yun. Pero yung liig ko, dito, i-ano ko talaga.
Hindi mainit sa mukha ang Dermovate.
Hindi, hiyang talaga ako dati pa.
Yung Bepanthen, mainit sa mukha.
<clears throat>
Ano?
Hindi, hindi din.
Yung binigay ko sa'yo kay Paris na malaki.
Pero mas naano ako sa Dermovate.
Hmm. O kasi okay na ako eh.
Kasi kahit yung asawa ko, te, pag uwi ko, may dala akong Dermovate.
Hmm.
Sabi niya, pinakita niya sa akin yung kilikili niya. May ginamit siyang hindi hiyang ba. Dito, te, oh, pula.
Magla mag-uwi nga ako niyan.
Tapos, pula, te, tapos parang may tagyawat na malalaki. Tapos, pag pinapawisan siya, ang hapdi daw.
Hmm.
Nagsugat na. Sabi ko, itry mo nga to. Sabi ko, ointment kasi yan. Iyon kasi ang ginamot ng mama, madam ko doon sa babae niyang may allergy dito. Nakita ko si Miriam dito.
Mm.
Tinry na, te, dalawang pahid lang siya. Na, nawala yung allergy niya dito.
Hmm.
Tapos nawa, na, nakaputi pa ng kilikili niya.
Ay, gamitin na natin yan.
Ngayon, nagtawag na naman siya nung pag-uli ni Cecil sa Pinas.
Dermovate brown. Mm.
Dinalan siya ni Cecil ng dalawa.
Mm. Kasi parang ang dami kay nanay mga Dermovate na brown.
Galing yan sa Egypt, sa Egypt, murang-mura lang. Ang nagbigay niyan kay nanay, friend niya from Egypt.
Mm. Pero may nabibili man dito, mga Dermovate brown.
Oo. Tag one K D, seven hundred fifty.
Mm. Kaya yun, alagaan bang ano, mga balat-balat.
Mga allergy na ba?
Mm.
Mga kati-kati. Pwede ilagay mo. Mga kagat ng doon yung langgam, ganyan, lamok.
Ipa, ip, ipatalastas nga natin sa ano F B para yung may mga allergy allergy, pwede, pwedeng gumamit.
Tingnan mo si Miriam, oh, pag may allergy.
Mm.
Kaya si nanay hindi nagpa...
Meron din ako no, si ano ah, si Risa. Dermovate brown din.
Hindi siya hiyang sa brown, binigay niya sa akin.
Ah.
Dermovate blue ang ano na naman niya, oo.
Sa kanya.
Ako hiyang na talaga, higang talaga ako. Dito ko, oh, ang dami na sa liig ko nito.
Mm.
Ngayon, wala na.
Kung alas dose na, inabutan na kami ng alas dose sa biyahe, magluluto pa ng lunch.
Ay, magluluto pa ako.
Di gamitin mo yung pressure cooker para madali.
Dapat si nanay mag-order na lang, no?
Wala man. Kasi, hindi man ka.
Total, si, dapat ang lalaki na lang sana mag-offer ba? Nga magpalagluto maka. Kaya mag-order na lang.
Ayun, ayun ko si Mama Tanda. Yan, buti na lang ako, oh. Sa awa ng Diyos, oh, yung aking mapa dito medyo nawala-wala na.
Ako na ano, wala, wala naman ang dito ko, ti, oh.
Mm.
Dati mayroon yun dito.
Mm.
Ang pinukus ko namang pahiran ngayon, gabi-gabi dito.
Dito, sa, sa may mata, oh.
Kapalan ko.
Meron ako sa may mata, di ba?
Oo. Kapalan ko.
Oh.
Damihan ko ng paglagay. Pero dito, yung mga tira-tira lang dito, i-scratch ko na lang.
Mm-mm. Alagaan yung mga mukha nyo. Kaya nako, siyempre pagka umuwi tayo ng Pilipinas, mas okay namang malinis yung mukha. Oh. Ito na lang yung pekas ko dito, yung dito. Nag-ano na siya, nagwala-wala na. Mm.
Kasi ang hirap, kawawa yung kabayan natin kanina. Ginoo ko.
Hindi, ewan ko na lang bakit dito, pag nandito ka sa Middle East, parang karamihan may pekas.
Kasi iba nga ang ano nila dito.
Tagihawat, ang lalaki, buti na lang hindi ako nagkakatagihawat talaga.
Parang ano yan siya ba? Yung parang nagnana pag may tagihawat, diba?
Mm-mm. Ang katiguro, te, kaya habang nakaupo siya, ginagano niya. Oh.
Dapat huwag niyang katihin yun. Dapat dermag-dermovate siya ng brown sana.
Tapos pag kinakate niya yun, te, lalong lumulubo.
Hmm. Ay, Diyos ko Lord, kasakit. Parang ako nasakitan.
Kaya dapat sana Dermovate na buti kinausap ko yun.
Dapat inalok muna kasi ano, mura lang naman dito ang Dermovate na brown.
one K D seven hundred fifty.
Yung maliit na gano'n.
Yung katulad ng ginamit ko.
Yan nga, ganyan lang.
Pero kahit ako, eh, magbili ako kung ganyan ang mukha ko, kahit five K D pa yan.
Oo. Kaya nga. Buti na lang ako. Medyo okay naman. Pasalamat. Iniingat-ingatan para syempre pag umuwi ka ng Pinas, wala kang mga tagi-tagihawat, oh. Diba? Diba? Oh. Kaya alagaan niyo yung face natin. Maraming tinda sa online na pwedeng bilhin. Mga pampakinis. Di baling gumastos. Basta makinis. Di ba?
Kung magbili-bili ka kasi ng boots, te, once a year mo lang magagamit.
No? Hmm. Ay, siguro magbuts-buts siya. Mag-order.
Tingnan ko, tingnan mo sa akin, tinapon ko.
Ayan. Pauwi na kami. Nakamaritisa na. Naka-renew pa ng contract. Ayan. Bye-bye.